Good morning everyone. Good morning mga kasimple. Kakagising ko lang. Si Papang Kano gumawa ng kape. Sabi niya, gawaan mo ako ng kape ma kasi mag-work ako. Alas kwatro pa lang ha. Marami na siyang email na dumating. Kailangan niyang replyan agad. Alas kwatro pa lang asawa ko nag-work na. Kaya yan ang nasasabi ng mga, ano ba, yung mga sasabi ng mga basher na pera-pera lang ang habol ko sa kano ko. Kaya naningkamot jud ang akong kano mangitag kwarta para sa iyang wife. <laughs> Nireplyan niya mga message, mga nagtatrabaho na agad siya. Napa siya sa higaan. Nagtatrabaho na siya ngayon. Sabi niya, katapulan gyud sa akong asawa ba na naghigda-higda niya ang kape wa niya buhat. Sabi ko sa kanya, Dong, medyo na, na-feel ko man ang pagod ko dong kasi nag-impake ako kagabi ba. Kaya higa-higa muna ako dito. Kaya siya ngayon ang pumunta, naggumawa ng kape. Siya ngayon ang gumawa ng kape. Dahan-dahanin natin na sana siya. <laughs> Shh, gumawa siya ng kape. Nandun ang aking asawa gumawa ng kape. Office to dito ni Papang Kano mga kasimple. Gumawa na siya ng kape. Kawawa ang asawa. Eh, ako naman mga kasimple, marami akong gagawin. Mag-iimpake ng mga luggage namin. Oh, diba? Pati kape ako gagawa. Gumawa ka ng kape mo. Ayan, tulong-tulong lang kami ng asawa ko, guys. Tulong-tulong ba? Good morning. Ah, don't touch my, my gift. That's my gift from Home Depot. I will put that in my office there.
Oh, listen to you. You have an office already, huh? You take now you take two rooms. You take two rooms.
I have my office and I have my studio.
Huh?
See, I have my eggs. <laughs> You guys, nakakaiyak naman. May balon ito kahapon ba? May balon ito kaya lang lumipad. Apat ang balon nila ginawa sa akin. May mga pasorpresa sila sa akin kahapon. May mga message. Ayan. I, I'm so sad. I'm sad yesterday when they say, Rene, Alex called you to the, I know when I opened the office, when I opened the meeting room yesterday, they have a surprise. Surprise! I said, oh my God, <laughs> so shy ever did. <laughs> Kasi alam nila may bagong bahay. Si Kasimple, binigyan nila ako ng plants. Ito. Ginawa nila ako ng, binigyan nila ako nito guys. May mga message. Good luck in your new store. We'll miss you. Oy, yung kaibigan ko to na si Angel. Sa ano, lalaki siya. Nasa flooring siya na-assign. Lola. <laughs> Kasi Lolo ang tawag ko sa kanya. Tinuruan ko siya ng Filipino. Sabi ano niya, sabi niya, anong grandpa Rene? Lolo. Anong grandpa Rene? Grandma, Lola. Kaya ito na. Good luck in your new store. We'll miss you, Lola. <laughs> Ito pa. I'm going to miss you. So, mid, uh, I miss you so much, Rene. I wish you're nothing. Your, I miss, I miss you. Nothing but the best. Love, Jackie. Oh, miss you. Um, nothing best, the best, huh? Nothing. Uh, nothing less the best. Love, Jackie. Pink Bestie. Oh, diba? She's ano, she, uh, Jackie, she's promoted as a specialist. Yeah. So, yan. Marami pa dito, guys. Marami pa. Ano pa ito? Thank you for making an impact and always doing a right thing. Cruz, supervisor yan siya sa ibang department. Thank you for being awesome, taking care of our people and doing right thing. You will be missed. Take all the awesome with you, Alex, your favorite um. <laughs> Oo, he's my supervisor. He's really nice guy. Um, ako yung ano niya talaga kasi sabi niya yung mga task ko ginagawa ko. Kaya ano siya sa akin mga kasimple, parang sinasabihan ako ng mga kasama ko doon, ako yung paborito niya. Kasi syempre, oo, pag hardworking ka, syempre makikita ka ng mga pa, mga supervisor mo na ginagawa mo ang trabaho mo. Kaya wala tayo, sabi ko sa kanila, wala tayong paborito-paborito dito ba? Magtrabaho lang kayo ng maayos. Oh, di, palanggaon mo sa imong mga ano, mga supervisor ba? Napay isa diri.
Thank you for everything. You will be missed by the uh, H O family. Daniel. Oh. So, manager ko to. So, yung big boss ko talaga, wala siya, nasa vacation. Kaya wala siya sa picture ba. Thank you for all during the right thing and always working hard. Good luck for your future. Oh, Esteban. Oh, Esteban. Ano ni siya? Supervisor ni siya sa electrical. Oh, diba? So, marami pa mga kasimple. Meron mga message-message sila ba? Nakakaiyak man tayo ng bato nito, oy. Ayan, si Rene. I am so excited for you to be on this adventure with your beautiful family, and I will miss you. Your beautiful smile and your positive attitude, and you will be deeply missed. Miss. Ayan, Isabel. Siya yung supervisor ko sa H R. Ayan. And super excited to your new chapter life, and you will be Miss um, um, Cindy. Ano siya? Um, assistant manager. Mm. Siya ang assistant manager ng big boss namin. Ayan. Si Rene. I'm going to miss you, Rene. Always being great. Always Val. Val, ito yung sa garden supervisor. Congratulations, congratulations on your how on your yeah. Congrats on your house. And be miss well, you the best, Sandra. Oh, sa receiving to. <laughs> Sa receiving si Sandra. Oo, tapos meron silang pa-plan sa akin. Meron pang pamag, ayan, meron silang mug. Ano pa mga binibigay? Kinuha na ng mga anak ko yung mga binibigay na sa akin. Hmm. Meron dito mga chocolates, meron mga candle. Meron silang binibigay sa akin. Smell good for the house. Ayan, meron marami pa. Ano pa? May mga candle. Ito yung binibigay nila sa akin. Ayan, may mga candle. Hmm, sobrang humot nito guys. Hmm, sobrang humot yan. Hmm. Candle. Dalawang kandila. Ay, tatlo. Tatlong kandila. Meron pa dito. Hmm, bango-bango nito. Kasi bahay, may bahay daw ako. Yan ang regalo nila sa akin. <laughs> May mga kandila. Tatlo yung kandila. Tapos may mga chocolates, ganon. May mga candies, mani-mani, ganon. So, yun lang ganap natin today. So, na-miss ko sila.
Namiss ko agad sila kasi hindi naman ako babalik doon. Actually, today yung aking last. Kaya lang, um, kailangan ko nang mag-impake. Sabi ko, ma'am, pwede ako, hindi na ako papasok bukas. Mag-i-impake na ako. Lilipad na ako bukas. Sabi niya, okay lang. So, kami dito mga kasimple sa pinagtrabahuan ko. Dahil every week meron kaming free one hour. Every week free one hour. So, naiipon yun. So, ilang weeks? Every week may one hour. So, yun. Naiipon na yun siya. So, ginagamit ko yun. Yung absent ko today, bayad siya. Kaya, napaka ganda talaga. Kaya, namimiss ko guys. Sana um, makahanap ako ng work na same company pa rin. May vacation, may ano ako, may bakante doon. Gusto ko talaga mag-work. Same ano, kasi nagsimula na ako eh. Gusto ko mag-work talaga sa same company. Kasi nagsimula na ako, may savings na ako doon. Oo. Maganda guys yung benefits ng company na pinagtrabahuan ko. May savings na ako doon. Kaya, ano, gusto kong ituloy na doon pa rin sa kanila. Yun. Kaya, yun guys. Mm, maganda yung ano, na-miss ko sila. Sabi ko, hindi na ako iiyak kasi tapos na ako umiyak kahapon. <laughs> Yung nagtapon ako ng basura, talagang umiyak ako. Sabi ko, la, last day ko na to pagtapon ng basura dito. <laughs> Oh, kaya yan. Sobra kong ano, ipapagawa ko to ng ano, frame. Papagawaan ko siya ng frame itong may picture ako kasama sila. Tapos papagawaan ko ng frame. Yan. Thank you. Papagawaan ko siya ng frame pala. Ilalagay ko sa aking um, studio. Pipinturahan ko yung studio ko. Yan lang guys yung ating update. So, I'm sad. I'm sad na I'm happy kasi makikita ko na din ang family ko. Sad, happy. Oo. Pero at least, malilipay, nalilipay sila. Oh, sad naman sila pag alis ko. Pero yung mga memories ko doon sa kanila, hindi rin mawala. Hindi rin maano. Yun. Yun lang mga kasimple. Magkakape muna ako kasi mag-start na ako ng impake. Mag-i-impake na ako. Actually, tapos na yung pag-impake ko kagabi yung mga damit namin. Pero, kailangan kong i-double check kung yung mga kailangan namin sa trip. Yan. Thank you guys. God bless all. And maraming salamat sa laging nagsusupport sa aking video. See you next video guys. Bye-bye.